Kain kami. Kain po kami. Kalsada.
Ulam mo, sardinas. Hmm.
Wala na sa ulam namin.
Hmm.
Wala na kami lakas. Ay, tumalon. Ang kutsara oh. Yan.
Ano pa?
Nahirapan sa sarili. Ang dala ng tiya Linda, ang tiya Ivy.
Dito tayo dumaan sa kalsada, wala pa tayo dito.
Hmm, doon.
Hmm. Hmm. Malayo dyan, iikot dyan eh.
Mas malayo, ikot.
Hmm.
Pero dito sa pagbaba, malapit na.
Hmm.
Mabait na. Apakataon ko ha.
Hmm, itago kutsara mo ha.
Dapat, dapat umabot man lang tayo sa bahay ni Marilyn.
Itago mo yan.
Kaso patay na, magtingin tayo doon.
May tao doon, sila ano? Tommy.
Wala yun dyan. Nasa riyan yun eh.
Tommy?
Hmm.
Sino kaya ito? Sabi nito kaya, ah, si Tommy na nandun. Ay, hindi ko tayo itong
Malayo-layo pa rin yan.
aba. Hindi ako. Matiwan ma, ano ko ng pawis eh. Hindi ko na, nalimutan ko ang dala yung pantalon isang mo ko.
Inarga mo.
Kaya iwanan ko na yan. Hmm. Ay, hindi ko itong langaw. Langaw yan. Inubo ko ay lalong hindi malapit.
Ah, ba si kaka?
Hmm?
Ah, on yun.
Hindi ko alam.
Sino?
Kaka.
Ba, alam naman yung pumunta eh.
Bahala siya.
Baka sumabay din pabalik doon sa sasakyan eh.
Ano, i-chat sana kung nagbigay siya ng number niya.
Sino?
Ayan.
Ito niluto mo?
Malapit nang mapasok alin, di ba?
Hindi pa. Malapit lang.
Hindi pa yan. Mahabot pa yan. Hindi na tayo nainitan na.
Hindi pa nainit ano.
Init na.
Mangga oh.
Lagnas pawis ka na nga eh.
Pinya, baka gusto mo pinya yun.
Lagnas pawis na nga eh.
<laughs> Hirap na umakyat. <laughs>
Hirap na hirap ako sa akin sa ano, paano pa ako. Basta sa tumindi yung sakit, hindi ko, hindi po pwede, hindi ko pwede hakbang. Tigil muna ako konti. Tapos tigil na konti maya maya. Pag inakbang ko, talagang pag gumewang, dito, ikot ako. Wala ko lang, talaga naka-out. Hindi ko kasi alam yung lugar eh. Basta sabi na niya, hanggang doon na kayo, no? Ay pagdating natin sa Mambawe. O sige, pupuntahan natin ang ano, ang tanong ko eh, saan natin, saan pa dadaanin.
Sabay doon sa kalsada.
Pasok hanggang saan, hanggang doon ka lang. Hanggang maliit.
Hmm. Hanggang sa gararan.
Ay, hindi ko na pasasama yung mga,
Naglalakad na.
hindi ko na pasasama yung ibang kuwan. Hindi na lang magsusukat ng kasama. Kasi pag hindi sinama ko pa dun sa ano, ba, napakalayo eh.
Sa bato na. Hindi ako na.
O, eh, nasa bato lang naman.
Ayun, sa lupa na yun.
Sabi mo bato.
Malinis naman yun.
Naulan na na yun.
Sabagay yun.
Hindi, saka pag wala kang sarang kakainin. Mangga na ano.
Hmm, mangga nga. Ay, yung pinya. Mura pa.
Oh, maubos na yung tubig dito.
Busin na yung ano.
Hmm?
Sardinas.
Ayan o.
Ubusin mo na.
Hmm. Hindi na ako.
Ayoko na, bawal lang. Dumami pagkain.
Hindi na ako mahilig sa
Iwas ako sa maraming kain.
Ang kaya kaya. Sayang to eh.
Ito.
Ako madala-dala pa ako ba? Dala-dala, dala pa ako eh. Hindi ako malakad na maayos. Ay, so dami nang nagawa kong gulong.
Ha?
Sa dami nang nagawa kong gulong. Talagang ano eh. Kasi pinipilit ko pa ako.
Hmm.
Na kayang ano yun eh. Akala kayang tapak. At pagtapak ko sa sunod ko ano siya, ay, bigay na. Bumutaw na ako lang. Tubig doon sa babi. Sa Aray. Eh, sino naman yung huli mong kausap na lalaki? Frederick.
Ha?
Sino naman yung huling kausap mong lalaki mo?
Ewan ko, kilala ni nanay yun. Hindi ko kilala.
Eh, yung isa, yung may aso.
<laughs> Hindi ko rin kilala. Kaya alam mo ko ako yung mga tao dyan sa Balyan.
Hmm.
Kaya lang hindi ko makilala mo pangalan. Sa tagal-tagal na.
Si Q yun dyan sa U P.
Hmm.
Oo.
Yun?
Bantay.
Hmm.
Kaya si Titi, kilala siya eh.
Ba't diyan kayo dumaan? Sa dumaan kami sa dumagat kami dumaan eh.
Tumagat ba? Para ko.
Ay, Balyan kayo eh.
Patay ko.
Taga-balyan naman kami eh.
Ah, saltiro.
Ba't nabuwal?
Humangin.
Hangin.
Hmm.
Nabasag na screen oh.
Basag. Oh.